Ang isang perlas, kailangan ang reaksyon po niya bubula. At ang bula niya ay puting-puti. Kulay gatas na puting-puti. Kapag ang isang perlas ay binuhusan mo ng asido at ang kulay ay iba, bumula at ang kulay ay iba, hindi siya puting-puti, ibig sabihin fake po yun. Kapag binuhusan mo ng asido at hindi naman nagreaksyon, wala pong. Magandang panahon ulit sa inyo mga ka-MT. Sa video po natin ito ay pag-aaralan natin kung papaano malalaman kung ang isang perlas ay tunay at ito ay genuine, sapagkat maraming perlas na lumalabas, ngunit ito ay peke naman. Ngunit bago yon, saan nga ba nanggagaling ang perlas? Ang perlas po ay nanggagaling sa kabibi. Kapag ang kabibi, taklobo, ay malalaki na, siya po ay nagkakaroon ng itlog sa loob at iyon yung tinatawag na perlas. Kalimitan ito ay nilalagay sa mga singsing. At nais din po nating malaman na ang perlas po ay may iba't iba ding kulay. May mga example po tayo dito ng iba't ibang kulay na perlas. Ito yung isa. Yan yung kung tawagin ay silver overtone. Ito yung pangalawa. Yan yung dark gold overtone. Ibig sabihin, dilaw na dilaw po siya. Matapang pagkakadilaw. Tapos ito pa yung isa. Yan tinatawag na rose overtone. Meron pa ito. Meron din pong kulay pink na perlas. At meron din pong kulay purple na perlas. Ilan lamang po yan sa mga example ng kulay ng mga perlas. Ngunit, gusto ko pong sabihin sa inyo na ang perlas, anuman ang kanyang kulay, ito po ay kailangan malaman natin ang pagtingin kung ano ba ang original na perlas. Ganito po ang pagtingin ng original na perlas. Napakasimple lang. Kapag binuhusan ng asido ang isang perlas, kailangan ang reaksyon po niya bubula. At ang bula niya ay puting-puti. Kulay gatas na puting-puti. Kapag ang isang perlas ay binuhusan mo ng asido at ang kulay ay iba, bumula at ang kulay ay iba, hindi siya puting-puti, ibig sabihin fake po yun. Kapag binuhusan mo ng asido at hindi naman nagreaksyon, wala pong reaksyon, hindi nag-react, ibig sabihin fake din po yun. Kahit po anong kulay ang kanyang lumabas na kulay kapag binuhusan mo ng asido, kapag hindi po kulay puti na parang gatas na puting-puti, iyon po ay peke. Ganito po ang tunay na kulay ng isang perlas. Ganito po yan.
Yan. Kailangan po puputi ng ganyang kaputi. At kapag ka po pumuti ng ganyang kaputi, yan po ay ibig sabihin ay genuine yan. Kita niyo po, ganyan ang reaksyon ng tunay na perlas kapag binuhusan ng asido. Uulitin ko, pag iba ang kulay at hindi ganyan kaputi, o walang reaksyon kapag binuhusan ng asido, fake po yan. Napakasimple lamang po, wala na kayo ibang gagawin. Kahit gaano kaganda, kahit gaano ang kulay ng isang perlas, pag binuhusan mo ng asido at ganyan, ibig sabihin, genuine po yun. Maraming maraming pong salamat at pakisubscribe ulit ang aking channel, like and share para po tayo ay makagawa pa ng maraming video. God bless po.